Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon online ang posibilidad na may isang sikat na personalidad na buntis at ang tanging clue, initials lang na B B. Nag-ugat ang lahat sa isang viral at malisyosong post ni Christian Albert Xian Gaza, kung saan nagbitiw ito ng cryptic messages tungkol sa isang umano'y buntis na influencer o celebrity na may initials na B B. Walang direktang binanggit na pangalan, ngunit punong-puno ng pa-hashtag at pa-tease ang kanyang mga pahayag, dahilan upang maghinala ang mga netizens. Kasunod ng post ni Gaza, biglang nagsulputan ang mga komento sa isang Facebook post ni Bea Borres, isang kilalang content creator at vlogger. Maraming netizen ang nagtatanong at nang-uusisa, siya nga ba ang tinutukoy? May ilan pang nagpost ng memes, photo comparisons, at nagsuri pa ng mga recent photos ni Bea, mula sa anggulo ng katawan, suot na damit, hanggang sa facial expressions, na para bang totoong investigative journalism na ang nagaganap sa social media. Kasunod nito ang tila biglaang pagbabago sa social media activity ni Bea Borres, lalo na't napansin ng mga marites na wala na si Mary Yamada sa kanyang following list. Si Mary ang longtime boyfriend ni Bea at kilala ring content creator. Sa isang viral post sa Reddit, ibinahagi ng netizens na in-unfollow umano ni Bea si Mary Yamada sa Instagram. Samantala, nilinaw rin ni Gaza na kahit siya mismo ay hindi pa raw isandaang porsyento sigurado sa kanyang balita at kumpirmasyon pa lamang ang hinihintay niya bago tuluyang isiwalat kung sino ang B B na kanyang tinutukoy. Habang hindi pa malinaw kung totoo nga ang chismis o isa lang itong panibagong clout tactic ni Gaza, tila nauna nang nahusgahan ng netizens si Bea Borres kahit wala pang opisyal na pahayag mula sa kanya. Sa palagay mo, kapag artista o influencer ka ba, obligasyon mong sagutin ang mga chismis tungkol sa buntis issue lalo na kung pinag-uusapan na ito online? O may hangganan pa rin ang dapat irespeto sa privacy, kahit sikat ka? I-comment ang opinion mo.